Aries, ang Aries sa pahiwatig ng mga kalikasan, matyaga. Kung usapang pagkita ng pera, maghihintay ng tamang diskarte para makagawa ng maayos na pagkakakitaan.
At sa legal na pamamaraan na pagkita ng pera, matahimik na araw ang gusto, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, madisiplina at matyaga sa dapat na gagawin lalo na sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa mga bituin, sa tahanan ang gusto ay matahimik, walang pagmumura, may katipiran magpalabas ng pera, at pamamahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 90, number 40 at number 5.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, may ugaling maunawain at mapanuri sa mga kausap, maselan.
Sa mga gawain kahit sa pananalita, at mas gusto ang mga usapan ay may kabuluhan, at may katapangan ang ugali, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, laging nanunuri sa mga kausap ng makaiwas sa problema, matyaga sa mga ginagawa dahil doon kikita ng perang maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 34, number 20 at number 15.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri ang isipan na madisiplina sa gagawin, at hindi makukuha sa kinang ng salapi, lalayo sa mga usapang
Suhulan ng pera, maingat lagi sa ginagawa at sinasabi, at kung may nasabi sa kausap, ay hindi magyayabang kung ano lang ang dapat, ay ganoon ang gagawin, masipag at matyaga sa trabaho at ayaw ng usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, ng sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number 31, number 19 at number 22.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mapanuri at kung gagawa ng trabaho ay maingat. Dahil doon kumikita ng maayos na pera, at hindi makukuha. Mga usapang pakiusapan may paninindigan, masipag at pag may sinabing mali ay mali na talaga, maaruga sa pamilya, lagi ang gusto ay maayos na pagkain para maging malusog ang pamumuhay. Sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, masaya sa paghahanap buhay at may kadaliang magselos ngayong araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, ng liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 19 at number 16. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho at laging pangarap na pag-asenso kaya masipag.
At maingat sa mga pakikisama, at sa mga ginagawa lalo na sa trabaho, may ugaling maunawain pero may katapangan, kaya ayaw ng mga usapang may kaiabangan. At kung nangako ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya, wala sa isipan magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw ng mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 10, number 25 at number 36.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng mga kalikasan, matalino at laging may wise na isipan sa mga gagawin, at kung sa trabaho ay laging maaasahan dahil laging nakapokus sa mga ginagawa, na maingat sa trabaho dahil laging may isipan na maging masipag, para makaunlad sa ikakabuhay. Ayaw ng mga usapang kaberdihan at tuksuhan ng pagmamahalan, mapag-aruga sa pagkain ng pamilya, para maging maayos ang mga kalusugan, may katapangan ang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 24, number 16 at number 30.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng mga kalikasan, masinop, at hindi kagad nang bibigay ng kaalaman sa ibang tao. Kahit pa sa katrabaho, matyaga sa mga gawain at laging
Naninigurado sa mga ginagawa, na matapat ang ugali sa napasukang hanap buhay, matahimik na araw ang gusto at mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, matapat sa sarili at gusto ay laging mabigyan ng masayang buhay. Ang pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong sa mga kapatid, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 34, number 10 at number 22.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, at hindi basta kayang maisahan o maloko, matalas ang pag-iisip. Na matalino, madisiplina, hindi ubra sa kanya ang mga palakasan, dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan.
May katapangan ang ugali dahil ayaw ng abala sa trabaho, maaruga sa pamilya, gusto at laging nakakaluwag sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 10, number 36 at number 21.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho, sa mga ginagawa at sa mga sinasabi ay naniniguro, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at sa trabaho ay laging inuuna ang paggawa ng plano bago gagawa ng makakaiwas sa mga biglaang problema, matyaga sa trabaho at hindi makukuha sa mga biglaang pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 31 at number 18.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita at matyaga sa trabaho, kung nasa trabaho, ay hindi nagpapauna sa dapat na magawa, masikap para makakuha ng ikakaasenso sa trabaho, at sa pamumuhay, hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa bagong mga makakausap, maaruga sa magulang at sa pamilya, para laging may good energy ng swerte na naiipon, ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 20, number 19 at number 11. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa mga ginagawa ay may katapangan ang ugali kung nasa trabaho, sa tahanan ay masasaya pag nakakadinig ng masayang tawanan at usapan ang pamilya, masipag dahil nasa isipan kayang makagawa ng pag-unlad sa pamumuhay, at maaruga sa magulang handa makatulong kung kailangan, pag nasabi ay talagang gagawin sa nakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 20, number 32 at number 17. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masipag sa trabaho, na maingat at mas gusto ang gumawa ng mag-isa, walang kibo para walang aabala. Sa mga ginagawa, maingat sa pagsasalita sa mga kausap para wala makagalit na tao, hindi lang magbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa buhay, at wala sa isipan ang makipagkwentuhan, dahil mas gusto ang magtrabaho kaysa chismisan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 34 at number 22 at number 19.